Magandang araw, klase. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang kahulugan at uri ng mga kwentong bayan. Ano ang kwentong bayan? Ang kwentong bayan o folklore ay mga salaysay, tradisyonal na paniniwala, at kaugalian sa isang komunidad na napasa sa iba't ibang henerasyon sa pamamagitan ng pagbabali-balita nito o pagpapahayag gamit ang kilos. Ito ay ang malayang pagpapahayag ng kultura ng bawat grupo ng tao na kung saan kasama sa mga bali-balita ang mga salaysay, salawikain, alamat, at mito. Karaniwang kaugnay ang isang tiyak na pook o rehiyon ng lupain o isang bansa ang kwentong bayan. Isa rin sa mga katangian nito ay ang pagiging anyong tuluyan ng mga ito. Ang mga kwentong bayan ay nagtataglay rin ng mga kaugalian, tradisyon, at kultura ng isang lugar kung saan ito nanggaling. Ang mga kwentong bayan ay naglalaman rin ng mga aral na kahit luma na, sumasalamin pa rin sa mga pangyayari sa kasalukuyang buhay. Karagdagan, ang mga pananaw at karanasan ng ating mga ninuno ay makikita rin sa kwentong bayan. Narito ang ilang uri ng mga kwentong bayan. Ang alamat ay isang salaysay na karaniwang pumapaksa sa mga hindi totoong pangyayari hinggil sa pinagmulan ng isang bagay o pook. Ang mitolohiya o mito ay mga kwento na binubuo ng isang partikular na relihiyon o paniniwala. Karaniwang tinatalakay ng mga kwentong mito ang mga Diyos at nagbibigay ng mga paliwanag hinggil sa mga likas na kaganapan. Halimbawa na ang kung paano nagkaroon ng hangin o mga karagatan. Ang pabula ay isang uri ng kathang-isip na panitikan kung saan ang mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay ang gumaganap na mga tauhan, katulad ng leon at daga, pagong at matsing, lobo at kambing, kuneho at leon. May natatanging kaisipang mahahango mula sa mga pabula, sapagkat nagbibigay ng mga moral na aral para sa mga batang mambabasa. Tinatawag din itong kathang kwentong nagbibigay aral. Ang talinghaga o parabola ay isang maikling kwentong may aral na kalimitang hinahango mula sa Biblia. Isa itong maikling salaysay na maaaring nasa anyong patula o prosa na malimit nangangaral o nagpapayo hinggil sa isang pangyayari, na kadalasang isinasalarawan ang isang moral o relihiyosong aral. Taliwas sa pabula, ang parabola ay walang inilalahok na tauhang hayop, halaman, bagay, at puwersa sa kalikasan na pawang kumikilos at nagsasalita gaya ng tao. Isang katangian nito ang pagiging isang kwentong naglalahad o nagpapakita ng kung paanong katulad ng isang bagay ang iba pang Biblia ay mga kwentong sinabi ni Jesus, na nagtuturo ng kung ano ang katangian ng kaharian ng Diyos.